Makalipas ang mahigit isang taon, naaresto na sa wakas ang anim na suspect sa pagkawala ng ilang sabungero sa Maynila.
Giit ng mga kaanak ng mga biktima, maging susi na sana ito para unti-unting mabigyang linaw ang nangyari sa mga nawawalang sabungero. Nasa frontline ng balitang yan, si J C Cosico.
Gwardyado ng mga pulis habang isa-isang ibinababa mula sa sasakyan ng mga lalaking ito sa headquarters ng P N P Criminal Investigation and Detection Group sa Camp Crame kanina. Sila ang mga itinuturong suspect sa pagkawala ng anim na sabongero sa Manila Cockpit Arena noong nakaraang taon. Nadakip sila sa bisa ng arrest warrant sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Kinilala ang mga suspect na sina Julie Patidongan, Mark Carlo Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Junior, John Rico Consolacion at Dear Codilla. Huling nakita sa labas ng Manila Arena sa Santa Mesa noong January thirteen, twenty twenty-two ang mga sabongero sina James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, John Inonog at Roel Gomez. Ayon sa P N P, dalawang buwan minanmanan ng mga suspect bago naaresto ng P N P C I D G Region four A kaninang hapon sa kanilang safe house sa Parañaque.
They've been transferring from different places, kaya it is a very challenging ano, activity. Uh, that's why nagkaroon kami ng break. Uh, we were able to to have a establish talaga kung saan sila uh, just three days ago, no? Kaya natunto namin. So a lot of confirmatory activities ang ginagawa namin.
Bukod sa anim na suspect, naaresto rin ang dalawa pa nilang kasamahan dahil naman sa obstruction of justice. Sumalang na ang mga suspect sa booking procedure at dinala sa regional office ng C I D G sa Calamba. Sa ngayon, inaalam pa ng pulisya kung kanino nakapangalan ang safe house na tinuluyan ng mga suspect. Wala pa rin silang impormasyon kung nasaan na ang mga nawawalang sabongero at kung ano ang motibo sa krimen.
Wala pa tayo sa phase na gano'n, no? That will be an- another subject of uh, continuing investigation by the S I T G Sabungero. But for this activity, for today's uh, activity, we're just basing on the manhunt operation, bringing them, them into the uh, jurisdiction of the court para tumakbo naman yung, ano, yung kaso.
Ikinatuwa naman ng ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero ang pagkakaaresto sa mga suspect. Pero hiling nila, sana hindi matapos dito ang paghahanap nila ng hustisya.
Sana sila na nga yung suspect, sila, sila na nga yung talaga gumawa. Maganda naman at uh, may nahuli naman mga suspect na. At least na medyo may linaw na ng konti yung aming problema na pamilya ko. Ang hiling na namin na mabigyan ng hustisya kami.
Panawagan ng P N P sa mga kaanak na missing sabongeros, huwag mawalan ng pag-asa.
I do believe that uh, the case is still uh, strong. Uh, we have uh, enough uh, evidence also that will uh, continue with the case, even uh, with these witnesses na nag-back out.
Sa investigasyon ng pulisya, hindi bababa sa tatlumpu't apat ang bilang ng mga missing sabongero. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.